Ayan! Oh. <laughs> So, nandito na ngayon mga person, guys. And, ayan no. Nagmassage si Mishi kasi maliligo na din siya after fifteen minutes. Tapos, yung ibang mga person, naglilinis sila sa kusina kasi malapit na yung Diwali kaya naglilinis na sila. And then, ako, higa-higa lang. Yung person dito, higa-higa lang. And then si Mishi. Nakaligtas tayo sa linisin for today's Diwali. <laughs> Pakita ko sa inyo mamaya kung ano yung ginagawa nila sa labas, guys. Kung paano sila maglinis. And then this one. Let's go na, shower na. I'll wait for fifteen minutes bago siya shower para ma-absorb yung ano ba, massage oil sa kanyang body. You're doing the thumb sucking. Na? So, we'll update you later, guys.
Ayan, kung makikita nyo, ang daming gamit sa labas kasi guys, nag-start na kaming maglinis ng kusina namin, preparation for the Diwali Festival. So, ganyan dito guys, kapag malapit na yung Diwali Festival, talagang nililinis nila lahat, pati yung mga sulok-sulok. Ganyan sila kung maglinis.
Uy, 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 huh? Huh? Emiko. Go na! Dali! Dali na ba? <laughs> Go na! Dali na! Atcha! Dali! Go! Nihunat pa siya ba? Nihunat. Dali! Halina! Hi! Atcha! Dali na lang! Dali na! Dali na! Go na! Ay, dali na! Dali na ba? Dali na. Flip na ba? Flip na. Flip na. Flip na. <laughs> Show your flipping. Show your rolling, rolling. Chalo. Chalo. Chalo na. <laughs> Napakanote ng bata ang i-teach. Go na. Roll na. Dali na. Dali na ba? Ah. Roll na. <laughs> Naughty. Naughty bachi. <laughs> Naughty bachi. Nasa muda. Eh? Eh? Arm. Arm. <laughs> Hello, Munchi. Go na. Sus, nagtamsak man, ay. <laughs> Nagtamsak. Dali na, oy. Ay. Bata. Ay. Munchi. Munchi. Uy. Munchi Rani. Munchi. Munchi. Dali na, Munchi. Hello. Munchi. Uy. Uy. Ang kamay, oh. Kamay, oh. Dali na, dali. Dali. Ay. Dali, ala, ala, ala. Strong, ala. Ayan na. Ayan na siya. Ayan na siya. Go, Munchi. Go, go, go. Go, go, go. Hala. Ayan. Ayan. Dali. Dali. Munchi. Dali na. Uy. Dali. Ala, dali. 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 Galit na siya, galit. At <laughs> ali, ali, ali. Ali, ali, ali. Ali, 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 ala, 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 ala. Uy. Yung kamay. Yung kamay. Ganyan. Oh. Hi. Hi. Okay. Okay. Hi. Very good. Very good. Good girl. Good job. Bye. Good job. Mishi's good job. <laughs>
Hi guys, I'm back and i-continue lang natin yung ating vlog <laughs> kanina kasi ano na guys, hapon na, malapit nang magdilim. Siguro mag uh, alas sais na, hindi pa rin kami tapos magbalikan ng gamit sa baba. And nakakapagod kasi uh, though hindi naman ako <laughs> yung naglinis talaga ng halos lahat, tutulong-tulong lang ako pag kunyari uh, natulog si Mishi or kunyari magpahinga si Mami, siya yung may hawak kay Mishi, tapos ako naman yung uh, tutulong konti. Tapos ako din yung nagluto. So kahit papano is nakakapagod kasi ang daming gamit sa kusina.
Tapos, parang pagod ka na na ibalik yung mga gamit kasi hindi mo na alam kung saan ilalagay yung mga gamit. Tingnan nyo sa baba. Ang iingay ng mga person. Tapos, may lilinisin din ako dito sa aking ano, baking station. So, siguro mga bukas na lang ako maglilinis dito sa aking baking station. Though, hindi naman siya ganun kakalat kasi lagi ko siyang nililinis and ina-arrange ba. Doon lang sa baba, yung sa kusina talaga, sobrang daming gamit. Tapos, ayun, natulog din kami kanina ng tanghali kasi, of course, kailangan din namin mag-rest, no? So, yan yung mga nangyari kanina, guys. Iba talaga dito kapag malapit na yung Diwali. Talagang general cleaning. Kung pwedeng hugasan yung buong bahay, huhugasan <laughs> talaga nila. So, yun ang isa sa maganda sa kanila kasi kapag sila naman naglinis, sobrang linis din. Pero yun nga, kung <laughs> hindi Diwali, ah, makalat din. Anyway, uh, yun lang yung update natin for today. So, ayun, let's close this vlog and see you next time!